Hey! Hey! Kanina lang ang saya-saya ko, manok lang hinaharap ko. Eh, ngayon eh, ano na eh.
Ano ka?
Mga sanina. Hindi kasi, dili pwede nga suton dayon bagong palit. Pagkabuutan ay, <laughs> siyempre, buutan. Walang bagyo dyan. Bali, wala, walang bagyo dito. Mainit, mainit yung ano namin, klima. Siguro nasa ano, nasa thirty, thirty-one degree. Hmm. Walang bagyo dito, wala. Binabagyo nako ng damdamin mo. Hirap tanggapin na di mo ko kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa uli? Tuluyan ba kakalimutan na? Kalimutan ka. Walang mapagsabihan. Eh, sana nandun na ako nagiinom.
Kumakain ka? Ha? Marang ha?
Iinom na ako ganitong oras sana eh.
Okay. Ano ba?
Salot sa inyong tanan. Ha, hara, humana.
Panghalay na nga.
Humana.
Ano sana? Halay na.
Ano pod? Ah, daghan kay na oh.
Pares-pares na ha, yung mga medyas.
Humana, oy, humana kog laba.
Kumod na lang pa dyan, oh.
Ay, basta, paspas kay kong laba, no.
Abri.
<laughs> Hilig lang tag manok pero wa taga sugal. Hilig tag manok wa taga sugal. <laughs> Mang ano pa ko, magbanlaw pa ko. Hindi ko under to eh. Wala under to eh. Hindi ako under. Kaludluhod na sa sakon.
Hmm?
Tambok na kaya. Oh, naka-press no ko two weeks. Tambok na ko. Yeah. Gikan kay Kuya Mark Lim of Negros Occidental. Dua sila dua. And ayan naman kay Tita Nitay of Toril. Ito naman from Kapatagan. Mana? Oh. Oh, bro. Oh, awa bro, oh bro. Ako diri bro. Yee. Huwag mong pasukin yung pinasok ko, bro, Kendall.
Sige, Humana. Sa una pag isa.
Di, manok. Gusto siya magmanok. Yan, akong manok diha. Sige. Sige. Sige, sige, sige bro. Adto dire kay ano nag-isa. Sa birthday nga Apollo na lang. Dugay na niya pangayo si Kendall sa kuway. Oh, init oh. Init dire makauga gani nig labhan mo nang laba ko ron. Oh.